So ayan mga kapatid, sumasakit ang aking mata. Tignan nyo. Meron na dumapo na isang insekto sa aking mata. Pinag-pray na natin. Pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu, at ang mga anghel, Rosario. Rosario. So, gumamit tayo ng ginawa ng Panginoon, ang herbal. So, ito na ay ginamit pa ng mga ninuno natin, ang tawa-tawa para sa sore eyes or allergy din sa mata or basta namula yung mata mo, pwede mo itong gamitin. Wag mo siyang hugasan, no? Kasi pag hinugasan mo siya, mawawala yung dagta niya. So, yung dagta niya nilagay sa mata ko. So, tignan natin mga after hour or bukas, tignan natin kung may pinagbago. Ayan lang, kapatid. Salamat.